Heart Evangelista, mapagmahal na stepmom sa mga anak ni Chiz Escudero. Si Heart Evangelista, isang sikat na Filipino actress at fashion icon, ay isang mapagmahal na stepmom sa kambal na anak ng kanyang asawang si Chiz Escudero, sina Chesi at Quino. Ipinapakita ni Heart ang kanyang pagmamahal sa mga ito at madalas na ibinabahagi ang kanilang mga sandali bilang pamilya sa social media. Sinabi niya, "Nabigyan ako ng oras para makasama sila. Lagi kong pinaniniwalaan na hindi dapat mag-pressure; hindi ka magiging tunay na ina nila. Kapag naramdaman nila ang pagmamahal, magiging maganda ito ng kusa." Paano binabalanse ni Heart Evangelista ang kanyang karera at buhay pamilya bilang isang stepmom? Binibigyang diin ni Heart ang komunikasyon at pag-unawa sa kanyang pagiging stepmom. Tinatrato niya sina Chesi at Quino ng respeto at pagmamahal, na naglalayong magtayo ng tiwala at suportang kapaligiran. Ipinaliwanag ni Heart, "Napakahirap talaga dahil hindi ka pwedeng maging mahigpit, o baka magalit sila sa'yo. Pero maswerte ako na ang paraan ko sa kanila ay 'magkaibigan tayo.' Ang kanyang tapat na pag-uusap tungkol sa buhay pamilya ay nagbigay inspirasyon sa maraming tagahanga, na pinapakita ang kanyang dedikasyon sa kanyang pinaghalong pamilya. Ano ang matututunan ng iba mula sa paraan ni Heart Evangelista sa pagiging stepmom? Lampas sa mga karaniwang tungkulin ng isang stepparent, aktibong nakikibahagi si Heart sa buhay nina Chesi at Quino, dumadalo sa mga school events at nagdiriwang ng mga espesyal na okasyon kasama nila. Ibinabahagi niya ang mga kwento ng kanilang pamilya sa social media na nagpapakita ng saya at hamon ng pagiging isang stepmom. Sabi ni Heart, "Ipinagmamalaki ko talaga kung sino sila ngayon. Hindi rin naman ako mature dati. Immature din ako, kaya para kaming lumaki ng sabay." Paano naapektuhan ng paglahok ni Heart Evangelista ang buhay ng mga anak ni Chiz? Ang kwento ni Heart bilang isang stepmom ay nagpapakita ng kanyang mapagmahal na kalikasan at kakayahang mag-adjust. Sa kabila ng personal na pagkawala noong Mayo 2024 dahil sa isa pang miscarriage, nananatili siyang nagpapasalamat sa kanyang mga biyaya. Ang kwento ni Heart ay paalala na ang pamilya ay may iba't ibang anyo at ang pagmamahal at suporta ang tunay na mahalaga. Sinabi niya, "Lagi akong nagpapasalamat. Maraming binibigay sa akin si God, kaya hindi ako sensitibo." Anong mensahe ang nais iparating ng kwento ni Heart Evangelista sa ibang pinaghalong pamilya?